Hello, this is Maui Motovlog. So, sa bago natin vlog, dito tayo sa Coves Point Resort. As known as Puntahagdan dito sa Antique, sa Tobias Fornier lang. Where the sea hugs the mountains. Entrance fees 50. Mura na yun. Bali dito kami lagi naliligo, ganun. Yun lang alam ko ah. Puntahagdan tsaka yung siraan dun banda sa may hot spring. Bali pupuntahan din natin yun sa susunod. Bali dito tayo sa malapit. Yung alam ko lang. Although malaki naman yung dagat dito, pwede ka naman maligo. Yun nga lang, wala kang babanlawan. Yun lang. Or dapat sana may kilala ka rito. So ito yung entrance nila, papasok, pababa tayo. Wow, tignan niyo yung puno na yan, oh. Yung ugat niya, oh. Yan, oh. Galing sa taas. Yan. Malapit na tayo. Pasensya na maalog, wala tayong gimbal. Hayaan nyo, pag-iipunan natin mag-gimbal. Ayan, oh. Bali hindi siya, ano, parang nalinis ng ganun kasi wala din kasi masyadong nagdadagat dito. More on bundok sila. Pero pag ano, may mga, pero wala tayong mabibilan kasi ano nga, hindi naman kasi peak dito eh. Karamihan kasi ng nagbe-beach dito, kunwari kami, ganun, mga lokal dito, nagdadala talaga kami ng food. Kaya yung may magtitinda man dyan, wala. Purnada lang yung paninda nila kasi may dalang food yung tao. Yan, cottage nila. Malaki cottage, kasya kahit dalawang family. Hindi naman ganun kamahalan dito. Budget meal to budget meal. So yun, oh, yan beach. Tapos may inakyatan kami dyan na krus. Ayun, yung krus dun, oh. Inakyatan namin yan eh. Tapos yung Coves Point kanto niya ng ano. Ayan. Diba, beach.
Black sand dito, black sand. Pero hintayin natin maghunas, naghuhunas dito eh. Ah, tara, ligo tayo. Bago tayo maligo, punta natin yan doon sa dulo, oh. Kasi hapon na tayo eh. Ayun, ang linaw ng tubig. Oh. Saan ka pa? Diba? Sulit ang 50 pesos. Mura na nga yun eh. <laughs> Ayun. Punta tayo sa Coves Point doon, oh. Yan. Tara. Ayun, malapit na tayo. Pwede na nakikita nyo, andi dito yung tubig niya, oh, pinaka normal niya, oh. Ang layo ng binaba, oh. Pahunas na rin kasi. Ang hirap maglakad, lumulubog yung paa mo. Mukhang galing siya kanina talaga dito. Tara, punta tayo doon. Taas din, no? Ay, bundok na yun eh. Malapit na tayo. Tignan nyo yung paanan ng bundok, oh. Halos andi dito na, oh. Diba? Ayan. Talagang ano, where the sea hugs the mountain talaga tong ano, lugar na to. Tara, punta tayo doon sa taas. Sa gilid pala, sa taas. So, andito na tayo sa paanan ng bundok, oh. Pero dito bundok, halos burol lang to eh. Siyempre medyo mataas-taas, alam mo na. Ayun, oh, may rock erosion pa, oh. Soil erosion, oh. Rekta lang yan dito sa dagat, oh. Ayan, diretso lang sa dagat yan, oh. Like the ano, past million years na nangyari dito. Pag erode ng lupa sa taas sa bundok, punta siya dito. Tapos magiging pataba siya sa dagat. Ingat lang tayo, baka malaglag ang cellphone. Ayan, oh. Tapos may mini isla doon. Mini isla. Ito lang tayo sa gilid.
Liwanag. Okay, wait lang. Ayun, no, may secret cove for picture taking. So ayun nga oh, habang papunta tayo sa may cove. Oh, ingat lang mabasa ang cellphone natin. May namataan tayong ano, rock slide, landslide, ewan ko anong tawag natin dito. Ayun oh. Bumagsak na siya, humigay na. Di ba? Rock slide. Kasi rock eh, puro rock, mga bato. <laughs> Ayun oh. Parang ano lang talaga. Na pipicturean mo yung nangyayari sa Earth ng milyon-milyon taon na nangyaring ganito, mga rock slide. Yung bundok nauubos na ng dagat, ganun. Para sa akin, malaki na to ah. Eh, nakakatakot naman. <laughs> Hindi, mababaw lang yan dyan. Madilim lang. May hati yung ano. Okay, next. Layo pa tayo. Sana abot ba natin? Yung pa, ito pa, bumagsak oh. Dahil sa pag-uulan dito. Dahil ano na, tag-ulan kasi. Yan, ay, naabutan pa natin yung mga ganitong bagay, no? Ayun, ang layo na natin, no? Ah. Tapos may mga nakikita pa tayo dito. Kahit silip lang, mukhang malalim na banda ron. Let's go! Pugita guys, oh. Pugita yan. Saan nyo makita gumalaw? Halata naman pugita na iba. Ito may itsura niya sa bato. Iba.
Di ba? Pugita. So malalim na doon. Pero kung gusto pa natin kunan, ikutan pa siguro natin yan. So hanggang dito na lang ang ating video. <laughs> Kung sa kabila pa tayo makakaikot niyan. Tapos andun pa rin yung pugita, nakikita ko pa rin siya doon. So thank you sa panonood dito sa Puntahagdan Beach Resort sa Tobias Antique. Thank you. Ito yung other side ng Punta Hagdan. May daanan doon, packet ng cross-cross doon kanina. Tapos ito, may monkey, lalaki. Hello. Kawawa naman yan, no?